Hmm? So hi guys, good morning for today's video. Um, yung baboy natin is nag one month na this January four at ngayon ay seven, di ba? So one month and three days ihiwalay na sila sa mama nila kasi masyado na silang mabigat or <laughs> hindi.
Pabigat. Joke.
Um, kumbaga, yun naman talaga yung time na ihiwalay sila sa mama nila din. Kaya na nilang kumain. So, dito natin i-transfer guys. May niyugs ba, mama? At update nga pala guys sa anak namin, okay na siya. You know, hi, say hi. Mm. May konting ubo pa, pero yung lagnat okay na. So, dito natin i-transfer yung mga piglets. Yan. Oh. Pinagamit lang sa atin to guys. So, mas maganda yung ano, mas matibay. <laughs> Tapos, may mga complete, kompleto na din yan. May mga didian ng pig.
Inuman ng tubig.
Ha?
Inuman?
Inuman ng tubig. Inuman.
Inumi, ah, oo.
Yan oh. So, linisan natin to. Tapos, later, transfer natin sila dito.
Hindi ka tubig, tubig.
Yun, yun yung abangan nyo. Alis, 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 alis. Yeah!
Nagbarol. Gawid mo, bi.
Ah! Ang malaki!
Oh, gagapit pa. Gawid pa, bi.
One hands lang gani mo.
One hands.
Oo.
Five. Five.
Ha? Shh! Eh, inihaw ta duna. So, Yeah.
Seven. Seven. Five.
Hmm?
Eight. Nine.
Yeah.
Nine.
Whew, tapos din. So yan guys, ubos na natin transfer yung kanyang nine pieces na mga anak. Ayan. So andito na sila sa bagong bahay, bagong buhay, <laughs> bagong Pilipinas.
Bagong mukha.
Bagong muka, isang gantang na bigas, one five to nga. Oh. Yan. Bagong bahay, tapos meron pa dyan sa kabila. Uh, hindi pa to nalinisan kasi mabawasan naman yan sila dahil may bibili dyan. Meron din siyang tubig. Shout out kay Pablo Cloud.
Junior.
Ayan, may-ari ng ha?
Tulungan.
Kulungan ng baboy. Ayun. So hanggang dito na lang ang video ko guys. At sana nag-enjoy kayo sa pag panonood. Bye-bye.